Good morning mga Kuys, ito nga pala ang inyong Kuys Lance. Isang panibagong video vlog na naman ang gagawin natin ngayong araw na ito. Nandito nga pala tayo ngayon sa South City Hall, New, New City Hall ng Caloocan, South Caloocan. So, bali na i-vlog na natin to before. Bali gagawin natin, ikutin natin to saglit, tapos papakita natin yung People's Park doon na nire-renovate ngayon mga Kuys. Samahan niyo ako. Tara!
A few inches later. A few inches later.
Uh, good morning Ate Mary Rose. Ako nga pala si Lance.
Hello. Morning.
Ah, uh, ito nga pala si Ate Mary Rose mga Kuys. Ah, uh, impromptu lang. Na-invite ko siya na ma-interview ngayon para sa kahalagahan ng pag-ehersisyo sa araw-araw. So ate, kamusta naman yung pag-exercise mo dito sa ano sa dito malapit sa South Caloocan City Hall?
Okay lang. Actually, bago lang ako dito nag-ano, nag-jogging.
Pero madalas po kayo magpunta dito.
Pero, ah, ah, mga ilang months pa lang dito.
Ah, ilang
Before, sa may ano ko, sa may Malabon, yung sa may ah, in between Malabon and Fisher Mall, yung sa gitna.
Malabon. Ah.
Tapos lately, dito na ako nag-ano.
Paano po nyo na ano na tuklasan na pwede dito mag-jogging?
Hindi, nakikita ko lang sa TikTok.
Ah, nakikita nyo lang.
Oo, actually, oo. Na, actually, yung nakita ko, yung sa may likod, yung parang park.
Ah, eh ginagawa pa po eh, di ba?
Tapos pagpunta ko dito sarado. Oo. So, dito na lang. Sa, may mga naglalakad naman kasi may nakaharang dyan sa gilid.
Ah, okay po. So, bali, araw-araw po ba kayo nagja-jogging dito or ilang beses po sa isang linggo?
Ano, depend, siguro, ano, syempre may pahinga. Siguro mga five times a week.
Ay, bye. Ah, okay.
Wo- More on walking. Ano kasi ako, ah, tumatakbo, pero pag matagal, oo, pero pag matagal akong hindi nakatakbo, walking muna siya.
Nagra-running din. Ah, okay.
Oo.
Pero na sumasali din po kayo sa mga event?
Mm, mga ano, fun run, ganon.
Ah, mga pan.
Ah, ah.
Ano na po yung nasalihan ninyo?
Hanggang ten lang.
Ah, ganun.
<laughs> ten kilometers pa lang.
ten kilometers po mismo, tinakbo ninyo.
Ah, ah.
Galing po ni Ate Mary.
Oo, mga ganon. five, ten, ganon.
Ah, Ate Mary Rose, ah, kamusta naman dito sa ano, sa loob ng ano? Nakapasok ka na ba dito sa People's Park before?
Hindi pa. Yan nga yung ano nakita ko.
Ay, hindi. Gusto mo sana.
Oo. Pero ginagawa siya eh. Oo, oo.
Ginagawa siya, renovation po kasi.
daw mga kuys.
Oo.
So, bali matatapos daw yon this coming December pa bago mag-Christmas sabi.
Ah, okay.
So, Ate Mary Rose, ah, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa akin na may interview ka para sa exercise mo, sa, sa for health purposes.
Ah, okay. Thank you. Okay.
Ah, God bless you. Ingat ka po palagi.
Thank you.
Thank you po, Ate Mary.
Okay.
Follow po ako sa
Ah, ah. Thank you.
A few moments later.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Sana all.
Meanwhile.
mga kuys, ito may ano, ah, impromptu ulit na interview natin si Sir Jem. Dito nag-exercise ngayon sa kabaan ng South City Hall dito sa ah, New City Hall ng Caloocan City, malapit dito sa may ah, eighth Avenue. Ah, sir, ako nga pala si Lance, Kuys Lance, Sir Jem. Ano po ba yung kahalagahan sa inyo ng pag-ehersisyo sa araw-araw?
Ah, para sa akin kahalagahan ng ehersisyo, siyempre una, good health. Saka gusto ko na rin maintain yung ano, yung magandang yung ano, oh, katawan na wala sakit ganyan.
Maganda ng katawan ninyo, walang sakit.
Saka ano, twenty-six.
Pero sir, ilang taon na po kayo? twenty-six? Ah, bata pa po pala kayo.
May pinaghandaan kasi ako na sa pag-apply ko sa P N P.
May...
Kaya nag-ano.
Ah, okay. Ah, magpupulis po kayo. Okay, sir.
Sana kung will ni Lord na makapasok ko.
Ah, ah, yun. Magpupulis po pala si sir. So, sir, God bless ha.
Ah, thank you.
Ah, na matupad po yung pangarap ninyo na magpulis kayo. Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak niyo sa akin sa interview nito at sa araw na ito. Ingat kayo, sir, palagi, Sir Jem. God bless you.
Ikaw naman.
Okay.